Good morning, mga kagulay. Kultibito natin ulit tong nagsiksik na sa ulan. Ulitin natin cultivate yung punlanan ko. Sa natin gurit, parang maplat na. Lagyan natin ng tanda, parang dali lang guritan. Tag dalawang hakbang lang to. Check ko na natin be kung tuwid ba. Okay. Ito naman. Di baluktot. Tapos na ng gawa ng plat. Yung maraming nagtanong sa akin kung paano ipunla, ito na, tinuturo ko na sa inyo. Panoorin yung maigi kung anong isunod ko ditong gawin. So natapos na siya pagplat. Eh, recon ko naman ang plat. Ito na, magpunla na tayo ng pitsay. O, nagsimula tayo sa i-cultivate, gi-plat, gi-rake. Ito naman, ipunla naman natin. So, bago tayo magpunla, abangan nyo kung paano to itapon, kung ano kadami. O, yung mga nagtatanong sa akin, ganito lang ang i-ano nyo. Tatlong daliri lang. Kung apat, pwede naman, pero marami. Kung gano'n naman, lima ka daliri ang gamiton, talagang kapal. Pero ang pinakamaganda nga hindi gaano siyang kapal, ito tatlo lang. Saka panoorin nyo kung paano ko siya isabog ito mamaya. Kasi ito, transfer to nga ano, nga pizza, hindi katulad sa iba nga sinasabog. Oh, punla muna natin, tapos i-transfer pagka abutan siya ng mga 15 days or 17 days. Kaya ang dapat natin gawin, bago tayo magpunla, tawagan natin ang yung pinakataas-taasan, Jesus name. Panoorin ninyo kung paano ko to isabog. Sa mga nagtatanong, ganito na lang oh. Titingnan nyo, tatlong daliri. Pagkatapos, bitawan nyo, ilagay sa gitna. Ganito ng sistema.